Grabe, dalawa agad yung natrap na bubwit dito sa Sticky Mouse Board. Good decision talaga na bumili ng Sticky Mouse Board. Bumili rin kayo nito. Ganito nga pala yung ginawa ko. Tignan nyo, sobrang lagkit oh. Kaya talagang didikit yung mga bubwit. Ayan o, nakikita nyo ba yan? Ginamitan ko ng cutter. Hiniwa ko siya sa gitna. Kasi yung ginawa ko, tinutok ko mismo yung malagkit na part dun sa may malapit sa tiles. Ayun o, tingnan mo, pangalawang batch na yan ng mga bubwit. Kung may bubwit sa inyo, naku, bumili na rin kayo ng ganito, Sticky Mouse Board. Effective yung lalagyan nyo ng chicharon sa gitna kasi para bang favorite nila yung chicharon na yan. Pinagpipilitan talaga nilang makuha yung chicharon kaya ang ending nadidikit sila sa Sticky Mouse Board. Kung problemado kayo sa mga bubwit, bumili na rin kayo ng ganito. Peppermint spray repellent. Pati itong mga sobrang murang Sticky Mouse Board. Mura lang pareho yan. Ilalagay ko yung link kung saan kayo pwedeng mag-order. Hindi kayo magsisisi. Talagang didikit yung mga bubwit dyan sa Sticky Mouse Board na yan. Isa pa oh. Sobrang lagkit kasi talaga niya. Kaya mga katipid, huwag na kayo magdalawang isip. Mag-order na kayo niya. Yang peppermint spray na yan nasa 40 pesos lang. Or basta less than 50 pesos. Kaya kung problemado kayo sa mga bubwit o mabubuti or mababait na maliliit na yan na nasa bahay na bigla na lang dumadami, mag-order na rin kayo niyan. Itap nyo na yung link.